يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin wa bihi nasta'in wa alayhi natawakkal. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, una sa lahat ako ay nagpapasalamat, pupuri at dumadakila kay Allah subhanahu wa ta'ala. At sa video ito ating aalamin kung ano nga ba ang mga kahigitan ng buwan ng Ramadan, ang pag-aayuno sa buwan ng Ramadan, at kung ano nga ba ang ibig sabihin ng Propeta Muhammad SAW na kanyang sinabi, wala khalufu famisaim atyabu indallahi min rihil misk. Ang halimuyak na ating maaamoy mula sa isang nag-aayuno ay higit na mabango kumpara sa pabangong musk. So ito mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ating bigyan ng pansin kung ano nga ba ang ibig iparating sa atin ng Propeta Muhammad SAW sa kanyang sinabing ito mula sa hadith na naiulat ni Abi Hurairah radhiyallahu anhu na ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nagsabi, ang lahat ng anak ng gawain ng anak ni Adan ay nadodoble. Nadodoble ang gantimpala nito. At ang kabutihan, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, wal hasanatu bi ashri amthaliha ila sab'umi'ati dha'ifin. Ang kabutihan ay nadodoble ito ng 10 beses hanggang 700 beses. Ang sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa hadith din na ito, maliban sa pag-aayuno, dahil ang pag-aayuno ay ginagawa ng alipin para sa akin. So ginagawa ito ng isang Muslim para kay Allah subhanahu wa ta'ala ang pag-aayuno na kanyang iniiwanan ang kanyang pagkain at ang kanyang pag-inom at ganoon din ang kanyang pagnanasa dito sa mundo. So iniiwasan niya ito dahil ang kanyang ginagawang pagsamba ay ginagawa niya ito alang-alang kay Allah subhanahu wa ta'ala at para lamang kay Allah subhanahu wa ta'ala. At sabi dito mga kapatid sa pananampalatayang Islam, sa isang nag-aayuno ay mayroong dalawang kasiyahan. Lis-saimi farhatan, farhatun 'inda fitrihi wa farhatun 'inda liqa'i rabbih. Kasiyahan sa panahon na siya ay mag-iiftar o kakain na pagkatapos ng kanyang isang araw na pag-aayuno, pag-iwan niya sa pagkain at pag-inom, ito yung kasiyahan na kanyang mararamdaman na sa panahon ng kanyang pagkain at pag-inom muli sa kanyang buong araw na pag-iwan sa pagkain at pag-inom. At ang pangalawang kasiyahan ay ang kasiyahan na kung saan kanyang mararamdaman sa panahon na kanyang makakaharap ang kanyang Panginoon na naglikha sa kanya at nagbigay buhay sa kanya.
So ito yung dalawang kasiyahan na mararamdaman ng isang nag-aayuno. Pangalawa dito mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang ating pagkasiyahan na ito, kasiyahan dahil alam natin na tayo ay nakaligtas sa araw ng paghukom dahil sa ating pag-aayuno na ito na tayo ay napabilang sa mga taong makakakita at kanyang makakaharap ang kanyang Panginoon na tagapaglikha. So, ibig sabihin mga kapatid sa pananampalatayang Islam na ito ay tagumpay na iyong mararamdaman na kasiyahan dahil sa iyong nagampanan ang iyong obligasyon kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. At dahil dito ikaw ay nakaligtas sa paghuhukom at ikaw ay makakapasok sa paraiso ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dito mga kapatid sa pananampalatayang Islam, sinabi dito ng Propeta Muhammad sallam, wala khulufu famis saim. Ibig sabihin nito mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang maaamoy natin mula sa bibig ng isang nag-aayuno. Maaring ang ilan ay hindi nila magugustuhan, subalit kay Allah Subhanahu wa Ta'ala ang hininga na lumalabas sa bibig ng isang nag-aayuno ay mas mainam pa o mas mabango pa kaysa sa pabangong musk. Sinabi dito ng Propeta Muhammad sallam na mas mabango ito. Subalit dito mga kapatid sa pananampalatayang Islam may mga pagkakataon na ang isang nag-aayuno baka kanyang maisip na hindi niya na kailangan maglinis ng kanyang bibig dahil sa siya ay nag-aayuno at baka maaaring mawala yung amoy ng kanyang bibig kung siya ay maglilinis ng kanyang bibig sa panahon na siya ay nag-aayuno. Hindi po ito ang itinuturo sa atin. Sa kabila ng pagiging tagasunod ng Propeta Muhammad sallam na sinusunod natin kung ano ang kanyang sinasabi, kung ano ang itinuturo sa atin ng Propeta Muhammad sallam, dapat din nating intindihin. Dapat nating isipin na ang turo sa atin ng Propeta Muhammad sallam ay hindi para pabayaan natin na ang ating bibig ay mangamoy ito. Hindi. Dahil tinuro sa atin ng Propeta Muhammad sallam na dapat din natin itong linisin. So hindi nangangahulugan na tayo ay nag-aayuno ay hindi na tayo maglilinis ng ating bibig. Bagkus tayo ay hinihikayat ng Propeta Muhammad sallam na atin itong linisin sa pamamagitan ng paglilinis na gamit ang siwak o sa panahon natin, ginagamit ang toothbrush. So dapat din natin itong linisin dahil ang pananampalatayang Islam ay nagtuturo sa atin ng kalinisan. Sabi pa nga ng Propeta Muhammad sallam sa kanyang hadith, "Laula an ashqa ala ummati la amartuhum bisiwak 'inda kulli salah aw 'inda kulli wudu." Sabi ng Propeta Muhammad sallam, kung hindi lamang ako nag-aalala na mahirapan ang aking umma, ang Pagsisiwak, paglilinis ng kanilang bibig ay aking ipinag-utos na sa panahon ng kanilang pagdarasal o bago sila magsagawa ng pagdarasal o sa panahon ng kanilang pagwudu. Yung sa panahon na sila ay maghuhugas ay isagawa din nila ang paglilinis ng kanilang bibig. So dito mga kapatid sa pananampalatayang Islam, hindi nangangahulugan na ikaw ay nag-aayuno ay hindi mo na hililinisin ang iyong bibig dahil sa iniisip mo na mawala ang maaamoy mula sa bibig ng isang nag-aayuno. Kundi tinuturo din sa iyo na kahit na ikaw ay nag-aayuno ay kailangan mo pa rin maglinis ng iyong bibig nang sa ganon ay ikaw ay ganap na sumusunod sa kung ano ang itinuro sa iyo ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa pamamaraan ng paglilinis ng ating mga bibig at ganon din sa pamamaraan kung papaano ang tamang pag-aayuno na hindi dapat iniiwanan ang paglilinis ng ating bibig sa kabila na tayo ay nag-aayuno. So inshallah mga kapatid sa pananampalatayang Islam, nawa ay napulutan natin ang aral ang hadith na kung saan ay nabanggit natin patungkol sa kahigitan ng pag-aayuno sa buwan ng Ramadan, kahigitan at kainaman na matatanggap ng isang nag-aayuno at ganun din ang kahalagahan ng paglilinis ng bibig kahit na tayo ay nag-aayuno. At hanggang dito na lamang, wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.